Ayun po, maulang araw po sa ating lahat. Ano po? Yan, tayo po hinapon na at ako po may pinuntahan pa po. Ay, di po pala sa tawa sa pagkakaulan. Oh, yan. Tayo po, tayo po palusong ng bukid. Hapon na po at tayo mag-ano ng ating mga gawa pa po doon. Oh. Yan. Napakaulan po. Ayan, ang lamig. Yan, sagana po ng tubig namin. Pati kalsada may tubig. Oh. Alalay lang ho tayo ngayon. Baka tayo mabuslot sa kanal ay pantay ang kalye eh. Pantay ang kalye. Hindi makikitang mapangit ang daan at gawa ho ng matubig. Oo. Baha. Ilang araw na ako, July?
Oh, tagal ay.
Ilang araw na biro tayo ng ulan.
Oo.
Pero biyaya. Bi ah, baha na naman na raw. Ah, baha na naman po. Walang Diyos. Dumali na po ng pagkalakas sa baha nung nakaraang araw. Oo. Nung nakaraan. Ah, laki na naman ng tubig oh. Are po, ngayon ang ganap. Oo. Naukit na po pati are. Yan, nahukay na. Gawa po ng baha. Pagkakalakas ng ulan eh. Nalalaki na naman. Delikado na naman mo.
Makatawid sa kabila.
Ay, baka daw mas baha pala sa ikalawang ilog. Dini ho nung nakaraan may nalunod na motor. Ruse, oh, yung ganong habal-habal. Ay, awa, sumalak daw po doon sa malayo. Daw, oh. At gawa po ng hindi naman tayo kasama, ay, pero yun po ang balita. Lumaki po din eh. Ay, bumaybay pa paraon. Nalaki nga naman ang dinaanan ng tubig ay. Oh. Gawa na po ang palayan. Oh. Yan po ang ganap dito sa ating, ano po, sa, sa area po natin, sa lugar. Sa inyo po ba, maulan din? Oo. Ah, ah, yan, yan. Sulit sa ba, sa tubig.
Pupuntahan po natin yung mais. May nung mailaga ngayong maulan. Oo. Aray ko, Diyos ko po, <laughs> tatawarin. Napatapak pa sa bato. Yan, nag-uuwian na po ang mga iba, oh. Baha na po yung ikalawang ilog.
Oo.
Ay, makakatawid pa motor.
Nakatawid sila. Hindi na tayo tayo sa kay... Sa mga tayo sa gitna.
Ah, ay nasa na po, tinulak pa pa rito.
Yung pa ron, wala ang tangarte.
Pa pabalik.
Pero,
Ay, pasan po ba siya? Pauwi pa siya ka?
nata.
Oo. Oh. Yan, yan. Huh. Diyos ko po, patatawarin. Mais tayo, magmamais. <clears throat> Baha na daw po ikalawang ilog. Kukuhain ho natin na rin mais at maigre mailaga ba? Malamig-lamig din laang eh. May kamuti pa o laki. Yun eh. Nakita po ba ninyo? Oh? Sakto rin kamuti na rin ah. Ah, kapag may natamis yata tayo ah. Oh. Yun oh. Laki isa oh. May kamuti rin ito. Hmm. Nasaan pa ang kamuti? Ugat. Ari po ay mga tira-tira ng uwak. Kukuhain natin yung walang tama. Yan oh. Ito, hinapon din ng uwak. Oh. Mm. Oh. Siguro po ito ay kaya nagsiliitan din yung ating mais. Gawa din ng tubig. Daig ho rin sila ng ano, ng ulan. Oh.
May tama to. Kung ako ang tatanungin ay okay lang. Talagang ang buhay ay simple lang. Sumulat ako para nasa dibdib po natin na rin camera. At gawa ho ng katay nakapamayong. Oho. Hmm. Sa ulan. Mm. Kakarami rin po ah. Oh. Mm. Aray, eh, eh napitik pa. May rin pong ma, ano mamayang gabi eh. Mamerienda. Mm. Yan po ang paligid natin. Oh, tayo nakapamayong. Kaya hindi maipokus yung camera. Pasensya na po, ha. Oh, kaya po isinama ko pa din eh kahit maulan. Ari ho yung ating experiment, oh. Yun, oh. Ah, hindi pa tinabasa, oh. Magaling. Mm. Mm. <clears throat> Naay ho ang ating gayak. Tayo nakasombrero, yan po yung may plastic sa loob. Dating gawi. Ayos na yun, pangkain laang po naman. Ito. Ah, grabe po ang ulan, lanag. Lanag na lanag. Oh. Aba. Oh. Magaling din na rin natin nakuha ang kamote, oh. Pupuntahan po natin yung kamote doon. Ay, may naispat ako doon ay numisa sa daan po. Tara ka po.
May nakita ko din eh, maigri, baka pumaisipang may natamisin ba? Yun, oh. Sabi na, yun, oh. Mm. Kamuti ho, ari, oh. Yan, oh. Na-spot ko na rin minsan sa kaya kamuti, oh. Mm. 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 Tayo po pala, may mahaharvest pa rin ilan, no? Ilan na lang naman. Yan, oh. Pero sa pangkain, ay aabot na iyan. Yan, oh. Hindi ko pa rin po naman kakadamihan yung harvest natin gawa ng sayang. Masarap pa rin ay sariwa. Wala din po ang uwak pag maulan, oh. Siguro mga nakakubli din. Opya. Mm. Ah. Ay. Nadali pa. Tayo po'y dadaan pa din sa mustasa. Oho, at baka katay makapaggisa, oh. Iya. Ang lalaki. Nagi pong maulam. Mm.
Ara na po ating mga harvest oh. Yeah. Anong tawag din ari ay kamote. Kamote. Mais. Mustasa. Ayun po, maulang araw po sa atin lahat yan. Ingat po ang lahat. Happy pa rin po. <laughs> Yan, happy lang po. Bye.